Mga pre. Ito, kain tayo. Ito, kuha tayong kanin na naman, mga pre. Ano talaga yan? I love rice. No? Tayo mga Pilipino. Ito ulam natin. Ano to? Bangus. Yan o. Bangus ang ulam natin ngayon, mga pre. Tapos meron tayong sausawan. Yan. May sausawan tayo na merong sili. Yun. Sarap. Durug-durugin muna natin yung sili para maanghang. Tapos kuha tayo ng konti. Lagay natin dito sa kanin natin. Ganyan. Yan o. Lagay natin dyan. Tapos kain tayo, mga pre. Ito, mga pre. Sawsaw natin to dito, mga pre. Yan o. Tapos tikman natin. Ang sarap. Ang sarap, pre, pag ano, yung kanin natin mainit, tapos yung prito. Tapos may sausawan na ano, kamatis. Merong habang sibuyas, toyo, may sili. Ah, pakasarap. Ang sarap, no? Ayan. Ito ang ating pagkain ngayon. Wala muna tayong sinabawang mga isda. Prito muna ngayon. Favorite ko rin ito, yung prito. No? Kung mga napapansin nyo, pre, hindi tayo kumakain ng karne. Bihirang-bihira tayo. More in isda and chicken tayo. Kaya yung nagre-request sa atin ng dinakdakan, si Philip, Philip Alabang. Yun. Pero pagbibigyan natin yung request ni Philip na dinakdakan. Ano tayo nun? Gagawa tayo nun. Ito, mga pre, may tirang paksiw. Ito, mga pre, oh. Tirang paksiw to. Masarap din ito, pre. Partner sa mainit na kanin. Sarap niyan. Ano? Yummy.
Yun, binabati natin yung mga followers natin dyan, subscriber natin. Shout out sa inyo lahat. Salamat sa panonood. Sa buong mundo na aabot ng video ko, na nakakapanood ng video ko, mga Pilipino. Mga Pilipino, mga OFW natin, nanonood ng video natin. Baka namimiss na nila yung mga, minsan yung mga nakakain natin sa vlog natin, di ba? Dito sa Pilipinas. Ang sarap. Dagdag tayo ng kanin, pre. Yan. Tapos, lagyan natin ng toyo. Sarap. So yun, hanggang dito na lang, mga pre, yung video natin. Ang ulam natin, prito. Tapos may sausawan tayo. Tapos may kanin tayo mainit. Napakasarap. No? Salamat sa panonood, mga pre. Hanggang dito na lang yung video natin. Salamat, salamat sa suporta. Bye-bye.